Mo ngayon, sa ngayon na nandito ka sa Pinas.
Kung pagdating ko, kumakati na naman. Ito.
Ah, umano siya. Pero doon umokay ka.
Oh, ito, tignan niyo, natuyo.
Okay. O, ganito gagawin natin. May natitirang hayop na yan. May inilagay talaga sa'yo. Pero mas maganda nga, personal na tayo nagkita at tutuluyan na natin diretso.
Pero na, nung ano, talagang natuyo to, makapal talaga yan.
Ah, gano'n po ba?
Oo.
Pang-ipit natin. Ay, sa kotse. Wait lang po ah.
Kaya sabi ko, ako yung si Dumpa na lagi nagko-comment sa inyo.
Ay, kayo pala yun.
Mm-hmm.
Ta nagano sabi ko, sino kaya to? <laughs> Simulan na tayo. Ito pong paano to. Ako. Sabi, bumuti-buti ka na.
Oo, dahil ito talagang pangit ito, talagang sugat yan, parang pinapasok.
Oo. Opo, oh, nakita ko nga doon sa ano eh, kay ma'am eh.
Mm. Parang pinapasok.
Ako, ni, grabe naman ka ako itong mga tama nito.
Tsaka pa no, twenty twenty-two pa ho yun.
twenty twenty-two pa.
Talagang paulit-ulit.
Sige sir, tanggalin na naman natin diretso yan, no? Manalig, sumampalataya at maniwala. Na po, yun lang. Okay, yan po ha. Wala akong nilagay na ano sir ha. Oh, yupiin ko ha.
Mm.
Si madam natatandaan ko eh, talagang namilipit din siya eh. <laughs> Mm. O, ito po sa doktor. Sige. Mm. Wala. Wala. Mm. Mm. Alam mo, pinipig ako sir.
Mm.
Oh, ibig sabihin po, wala kayong sakit doktor. Ito naman po yung twinding itim. Mm.
Oh, oh.
Sakit. Ito naman po yung kulam.
Oh, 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 ah, oh.
Sa Torah Repo, Tenento Perarota, sino gumagambala sa lalaki ito, mag-usap tayo sa Espiritu ng Diyos, Diyos sa lahat, Diyos na nakatakutan sa impyerno, at sa Diyos sa Diyos Kamara, Elohe, Sabot, Aleluya, ba, Ela, Aom.
Oh, Diyos ko. Oh, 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 Diyos ko po.
Puh! Tanggalin mo yan, dalawang kamay, dalawang kamay, pababa.
Diyos, Diyos ko po.
Sige, sige, tanggalin mo yan ha!
Oh, ah. Diyos ko po.
Tatanggalin mo nga!
Ah, ah.
Ha? Tatanggalin mo.
Ako pa po to. Ako pa po to.
Sige, kumukontra po eh. Sige, sige, baklas na lang, baklas, baklas. Baklas.
Ah, Diyos ko. Ah, ah.
At mamaya mamaya ano kung herbal, kailangan niya maligo na, no?
Ah, Diyos ko.
Sige pa!
Ah, ah, ako pa po to.
Sige lang, sige lang, sige lang.
Ah.
Sige lang.
Ah. Oh.
Ano na lang to, ma'am, yung tira na lang to eh.
Ah.
Titira.
Ah, Diyos ko.
Pero ibalik na natin tuluyan sa kanya.
Ah. Ah.
Sige pa, kunti na lang, kunti. Baklas, baklas.
Ah.
Kunti na lang, sir. Sige pa, kunting-kunti na lang.
Ah, Diyos ko. Ah. Ah.
Kunti pa, kunti pa. Puh!
Oh, oh, Diyos ko po, ano, ah, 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 Diyos ko po.
Sige pa, kunti pa, kunti pa. Baklas, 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 baklas.
Ah, Diyos ko. Aray ko. Aray ko. Aray ko. Ah, ah. Aray. Oh, Diyos ko po. Ah, ah, Diyos ko po, aray ko po, Diyos ko po.
Kunti na lang.
Diyos ko po, aray ko po.
Aray ko po, Diyos ko. Oh, oh, oh. Oh, Diyos ko po, aray ko po, aray ko po. Ah, aray, Diyos ko po.
Panginoon kong Hesus, sa aking madakila, humihingi ako ng basbas sa iyo.
Aray ko po, Diyos ko po.
Naibalik ko lahat ang ginambala sa lalaki ito.
Ah, aray ko po, Diyos ko po, aray ko po, Diyos ko po.
Salve Patrick, Sakmit, atras!
Ay, Diyos ko po. Diyos ko po.
Sir, sir.
Ah.
Ano, Asenso ka man niya kayo dito? Nung umalis ako?
Ano ba po?
Ansenso ka man niya?
Ah.
Ah, mamaya sabihin mo.
Ah.
Pakinom po, damihan. Ubusin. Shoutout sa lahat, nandito ako sa Bataan. Ah, yun nga, si Sir galing po ibang bansa nung ginamot ko siya. Ah, video call dito sa kanyang pamilya at may kagalingan, no? Nagdire-diretso yung kanyang kagalingan. Talagang tadtad doon ng ano yan, sir, no? Nakakala mo, pigsa-pigsa, no? Ngayon po, nag sinusunog.
Sinusunog.
Ngayon nagdiretso po, ah, ah, bumalik lang po ako para ialis ang kabuuan. Maraming salamat.